Napasyalan din natin dito yung Buraotan sa Bulacan. Meycauayan, Bulacan. Ayan, mamimili lang kayo dito mga kapatid, oh, mga iba't ibang pyesa, samot-sari. Mura pa, sir, no? Oh, yan, si sir. Siya ay may-ari. Kayo may-ari, sir, no? Ay, nagtitinda lang si si sir. Sorry. Ayan, dami dito. Rim. Mga iba't ibang pyesa. Ayan, side mirror. Sa murang halaga. Ayun pala yung mga crash guard. Yun, oh. Sawa ka rito. Kailangan lang dito pambili. Kung pupunta ka rito, kailangan marami kang pambili. Yan, may nagbablog kanina rin dito. Nasaan na kaya yung nagbablog na yun? Nawala na. Murang halaga lang to mga kapatid. Oh. Tingnan mo to, isang set nito, 50 pesos. Mabibili nyo ng halagang 50 pesos lang yung tawag dito, brake pad. Ang pang ano, pang click. Crash guard, mga shock, dami rito pagpipilian. Dito tayo sa kabila. Yan, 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 yan. Dito. Ito, mga headlight, mga belt, sprocket.
A few moments later.
Yan o, Buraotan. Dami pa dito. Bukod dun sa pinuntahan natin dun sa kabila, mayroon pa rito mga kapatid. Ayan o, mamaya papasok tayo dun. Pero dito ako na ano kasi parang gusto ko bumili sana kaso walang pang Honda Click. So puro pang NMAX, mapapansin natin dito. Maganda sana siya may sandalan. Komportable yung mga ano nyo rito, mga back ride. Ba, kung kayo ay maglo-long drive, hindi masakit sa likod. Pasukin natin doon sa kabila yung Kanilang mga ibang piyasahan pa. Tayo ay mag-ikot. Yan oh. Dami. Muffler. Dami muffler. Ayan, mga karburador, spring, muffler, samot-sari. Medyo basa nga lang dito. Open kasi rito kaya medyo basa. Pa oh. Dami. Mga shock, mga XRM. Ayan, mga yan oh. Tapos meron pang chain guard. Dito, ito mga ilaw. Daming rim. Ayan, mga 17 ang size, 17. Mura lang ah. 50 pesos. 50 pesos lang mga rim. Ang dami rito. Extension. Ah, wala lang mga price eh. Tatanong lang natin siguro to yung mga price kung tayo ay bibili. Dami pa. Ayan, mga bar end. Auto rito, ano, kapatid, parang ukay-ukay eh. <laughs> Alukayin mo yung gusto mong bilhin eh. Ito sana, oh, kaso maiksi.
Ayun. Ayun, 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 ayun. Well!
Ito, oh. Ito.
Hindi, yan nga yung ano ko kanina eh.
Ah.
Sakto na to, Well!
Kaso short ano lang siya eh. Short stem. Pagka nakaano ka dyan, hindi makikita.
Ah!
Ayan oh, pares-pares na.
Tignan mo isa.
Ito, mga MDL oh. Dami. Daming mga ilaw. Ikot lang, ikot lang tayo, ikot, ikot. So, yung mga pupunta rito, mga kapatid, ang dami. Dami pagpipilian, mga upuan pa, dami pa oh. Ayan oh. Kung gusto niyo bumili ng mga upuan lang, eh walang foam. Ayan, may foam din naman. Tapos to mga to, may mga helmet pa oh. Kasi ito siguro mga wala na to, mga kalawang na. Ayan, so hindi na binebenta siguro. Bebenta man yan pero palugi na, patalo. Andun tayo sa mga cover. Dami dito. Ikot tayo.
Nit. Ayan, mga helmet. Pambike. Ay, mga naghahanap dito ng pan. Brake pad. Keyset. Ayan, mga spring. Dami, keyset. Ayan, mga seat cover. Dami. Sila madam namimili din. Tayo, mga muffler. Siya. Ito, mga to. Mga MBL. Liliit. Inner tube. So, palabas naman tayo, mainit. Mainit na mainit. Oh, mga piston, dami ritong piston. Wala lang ring, puro piston lang. Ang dami. Ano pa oh. Ito, boots sa ano, sa shock. Shock cover. Sa mga tindahan kasi siguro to dati na sinara. Mga crash guard. Ayan, crash guard ng NMAX to. Ayan, hanapan-hanapan. Ayan, kay Boss Donald. Ayan si Boss Donald. So nag-interview pa sila dyan.
Tawag na ano, ikaw hahanap, bili ka paracetamol, Biogesic. Pag sumakit sa ulo mo, sa'yo na. Hindi ko nga makita.
Biogesic. Oh, inom daw Biogesic.
Ito, 100. Ito, 50 ko na lang bigay. Wala na. O, 50.
Murang-mura, 50 kalahati.
O, kaya nga. 100 siya.
Dami pa oh. Ayan mga ano, mga gasket oh. Overhauling gasket, dami rin dito. Dami. Ayan, mga hub, nagkakalat lang yung mga hub doon. So hanap pa tayo.
Mga bote, bakal. Ano, pagkain lang.
Pangkain daw, pangkain. Ayan, sige hanggang sa malobot yung cellphone natin, mamaya magchi-charge na lang tayo habang tayo nabiyahe uli. Sa mga brake pad, kawawa na yung mga brake pad doon, puro kalawang na oh. Mga tipos, handlebar, ayan mga hub, dami. Mga crash guard, MDL, bracket. Okay, ang dami dito, parang pulot ka lang, bibili, babayaran mo lang. Oh, puro kalawang na to. Hindi na maganda. Mainit.